I'm here in Palawan, guys, in Puerto Princesa.
Dalawang kapsula, 3 times a day sa loob ng 3 buwan.
I'm going to Irawan, to Padala Padala and Roxas and Narra. Alright?
Alright, good. Doon na tayo sa ano, Col? Yung market, Col.
Yung market sa Irawan.
Tagal ko nang iniinda yung sakit ng likod ko.
Ang Narra, Irawan man yan.
Pag-take ko ng Xanthone Plus Gold, sa loob ng 2 linggo, hindi na sumasakit ang likod ko.
Okay.
Mas pinalakas.
Payag, payag, payag.
Guys, you're so negro, you're so bantot.
Lah. Ito mo, ano? Mura lagi tagsika, no?
Chicken natin 'to, mula noon hanggang ngayon, walang katulad ang sarap, binabalik-balikan.
Sarap Chicken since 1999.
Wala sa signal, wala.
25 taon Nahatid sa bawat pamilya.
Kaya nga, itong liko yun, signal eh.
Makisaya at makisalo-salo.
Babae, guro to.
Kasama ang pamilya at buong barkada. Haim Chicken is now serving unlimited rice. Visit our branches in Puerto Princesa, and Bataraza, Palawan.
Kulimlim na
For deliveries and bulk orders, Dial 717 1111, 0917
My goodness. 3 o'clock.
Makulimlim na hapon.
849 for Globe and 0919-991-0750 for Smart. Sarap kasama ng Haim Chicken.
Oh my God.
25 years na.
Haim Chicken natin 'to, Mabubusog ka rito.
Hilux. Toyota Hilux. Na bago pa, oh.
Ang Suwabeng Kape.
Ba?
Ang Suwabeng Kape ay gawa sa soya, malunggay, choline, beta-carotene, vitamin C, B1, B2 at B3.
Bago pa kayo, tol, no? No? Aka ang motor din na bago, luma na yan.
At saan mo naman makukuha yan? Xanthone Plus Coffee Mix. Ang bawat timpla ng Xanthone Plus Coffee Mix ay nakakatulong sa detoxification ng ating colon at pinabababa ang bad cholesterol. Xanthone Plus Coffee Mix. Suwabe, Xanthone Plus Coffee Mix.
Sinaw na yung Hilux na to, eh.
Isang tulong para sa buong bayan.
Magandang hapon.
Visayas, Mindanao. Isang bansa, isang barangay. Barangay FM Nationwide.
Ranger. 4x4.
Nationwide.
Your forever favorite. Forever.
Barangay FM Forever. This song is brought to you by Tanduay, celebrating 170 years of rum excellence. San Miguel Beer. Sali na sa San Miguel Beer Tansan Katutak Panalo under the Crown Promo at baka manalo ng up to 100 million worth of prizes.
EXL Dapat sarap yan.
Mabuhay Plus, health and wellness for
That song